one, two, three, four, five, six. twenty, forty, one, two, three, four, five. six hundred forty-five pesos. Yan ang current minimum wage dito sa Metro Manila. Paano kung malaki ang pamilya? Isama na natin dyan ang computation ng inflation. Hmm, kasya kaya ang budget? I am Macoy Dubs, your designated driver. Ayan.
Wow, ganda naman itong sasakyan mo.
<laughs> Ay, salamat.
Napaka-cute niya.
<laughs> Seatbelts, ayan.
<laughs> Ayan, tama. <laughs>
Oo. Isang economist, Professor J C Punongbayan. Kasi, Prof, napakagandang pag-usapan ng inflation.
Correct, correct. Dahil lahat tayo apektado talaga nitong inflation.
Diba?
Sobrang taas ng mga bilihin, my God.
Mm-mm. Pero eto ah, Prof, kasi meron akong dalang six hundred forty-five pesos. Ito na yung ating ah, minimum wage ngayon, diba?
Correct, correct.
Ang question ko, sa tingin mo ba sapat?
At itinatakda yan sa iba't ibang rehiyon. So wala tayong na- nationwide na minimum wage.
Mm.
At ang idea kasi nun ay sa iba't ibang rehiyon ay iba-iba din yung cost of living. So kumbaga, ah, halimbawa sa mga probinsya, on average mas mura ang mga bilihin.
Yes.
So yung kailangan mo sa pang-araw-araw ay umaayon din dun sa presyo kung nasaan ka.
Mm.
NEDA says the threshold for food poverty is sixty-four pesos a day for three meals.
Ano ba ang nakabubuhay sa araw-arawan sa ngayon? Kunwari, sabihin na natin, for a family of five.
Correct.
Mm-mm.
So ito na yung ah, tinatawag na poverty threshold na kung saan binabatikos yung NEDA, ano.
Mm-mm. Mm.
Ah, kamakailan ay sinabi nila na bawat tao ay kailangan daw ng at least sixty-four pesos ah, kada araw para hindi na siya matawag na food poor. So ah, marami kasing bumabatikos doon dahil hindi siya realistic at talaga namang hindi siya realistic.
Mm. Mm.
So ang assumption kasi, Makoy, ay ah, ang isang tao daw sa Pilipinas kailangan ng at least two thousand kilocalories para may sapat na enerhiya at ah, sustansya ah, para mapagpatuloy niya ang kanyang buhay.
Mm.
<laughs> Kapag ka meron ka na nung plato na yun, halimbawa may kanin, merong itlog, isda, et cetera. Tapos ano yung presyo noong plato na yun doon sa rehiyon kung saan ikaw ay nakatira?
Mm. Ah.
So doon nila nakukuha yung ah, food poverty threshold na yun nga, sixty-four pesos per person per day.
Dahil dyan, meron akong naisip na challenge.
Okay.
Ayan. So, susubukan nating mamili. 'Di ba? Susubukan nating pumunta sa palengke o sa merkado. Tapos, kukuha tayo ng five hundred pesos mula doon sa six hundred forty-five pesos na minimum wage na tinatawag sa N C R.
Okay.
Titignan natin kung hanggang saan aabot. Game ka ba?
Game.
Alright, let's go!
<laughs> Tara. <laughs>
Ito ang ating ah, checklist ng adobo.
Okay.
Ideally, sana ma-hit natin yung goal. Bigas.
Ah, ito na ang mga ano, mga bigas.
Ayan na. May Maharlika, may Jasmine, may Dinorado.
Okay. Nako, alam natin Maharlika. <laughs> Oo nga. Ang layo dun sa ano, twenty pesos ano.
Malayo sa twenty pesos.
<laughs> Ayan.
Parang hindi nangyari ang twenty pesos.
Correct, oo.
Sa panaginip lamang.
Correct, oo.
<laughs>
<laughs>
Okay, imagine na, Prof, ang binili natin, pagkain pa lang. Hindi pa kasama dito yung pambayad sa kuryente, tubig, pambaon ng mga bata, at syempre, ah, panggala, di ba?
Correct, correct. Tama.
Kasi once in a while, kailangan din magbonding ng pamilya.
Correct.
Um, ano ang tingin mong ano natin dito?
I think, Makoy, itong bigas talaga yung ano eh, ah, kailangan natin pagtuunan ng pansin. Kasi tinan mo naman, actually, karamihan ng bi- ah, by volume or by mass, ano, yung bigas talaga yung pina-prioritize natin. Kasi lahat ng Pilipino ay kumakain naman talaga ng bigas or if not all, di ba? Ah, and ito din yung nakita natin na sobrang laki ng itinaas ng presyo. Ah, at napakalayo niya doon sa twenty pesos, di ba? <laughs> So, ah, kailangan nating bantayan talaga yung presyo ng bigas kasi ah, napakalaki or disproportionate yung impact niya on food inflation kumpara sa other items sa ating mga pinamili.
Pero syempre, um, ah, yung factor ng ah, paghina ng piso laban sa dolyar, ano kaya yung mga nagiging epekto din ito sa pang-araw-araw?
Well, Makoy, kapag ka humihina yung piso kontra sa dolyar, halimbawa mula sa fifty-five, naging papunta na siya sa sixty pesos per U S dollar, nagiging mas mahal kasi yung mga imported goods. So ano ba yung mga main goods na in-import natin? Kabilang yung bigas, di ba? Ah, ayon sa balita, tayong isa sa mga top rice importers. So yung presyo ng inaangkat natin na bigas ay lumalaki siya tuwing humihina yung piso kontra sa dolyar. Bukod doon ay nagiging mas mahal din yung mga produktong petrolyo. Ah, ah, so, eh, napaka-importante ng produktong petrolyo para sa transportasyon ng mga goods and services. So kapag ka humihina yung piso, mahal yung produktong petrolyo at nagta-translate din siya sa mas mahal na mga goods and services.
Alright, kamusta naman ang experience, Prof J C, sa ating pamimili?
Ayun, nasakto-sakto naman natin, Makoy, ang ating five hundred. Pero tinan mo naman, grabe mga adjustments yung mga ginawa natin.
Oo,
Yung isang kilong chicken, naging kalahating kilo, pati yung pork.
naging kalahati.
Ah, pero bumawi tayo sa rice.
O, bumawi naman tayo sa rice.
<laughs> Oo.
Na-hit naman natin ang ah, goal na three kilos.
Oo. Correct, oo.
Diba?
Tsaka yun yung mas nakaka, I mean, parang lamang, yun ang lamang tiyan talaga. So parang konting ulam, tapos damihan mo na lang sa rice, <laughs> I guess.
Yes. Mm. Mm.
Yun talaga ang importante doon. Pero ito, Prof, ha, sa tingin mo ba yung, ah, ayuda, 'di ba?
Mm.
Nakakatulong kaya yan? Or, ah, syempre, gaano din ba kadalas dapat yung mga, ah, subsidies na nangyayari?
Marami mga iba't ibang uri ng ayuda. Halimbawa yung four P's or Pantawid Pamilyang Pilipino Program, meron yung A I C S, meron yung TUPAD, uh, iba't iba, uh, both at the national level and the local level.
Mm. Mm. Mm.
At uh, para sa pananaw, especially na mahihirap, ay napakalaking tulong nito um, para matustusan yung kailangan nila sa araw-araw.
Mm.
Um, pero of course, on the other hand, ay ayaw din naman natin na masyadong umaasa yung mga tao sa ayuda. Uh, kailangan din na uh, tanungin natin, bakit ba sobrang liit ng mga wages and salary, sweldo ng mga tao in the first place?
Mm. Meron pa bang pag-asa na bumaba ang inflation at kailan? Kailan ito mangyayari at ano pa po ang mga pwedeng gawin?
Tinataasan yung interest rates para hindi masyadong ganahan yung mga tao na bumili ng kotse, ng condo, et cetera.
Mm. Mm.
At yung demand para sa iba't ibang produkto at serbisyo ay hindi rin ganun kabilis yung pag-angat.
Mm.
Yung bigas, yun yung pinaka-importanteng tutukan kasi ang laki nga ng role niya sa inflation. So anumang polisiya ng gobyerno na maaring makatulong sa pagpapababa ng presyo ng bigas ay malaking tulong para hindi ganun kalaki yung inflation.
Mm. Ayan, so maraming maraming salamat, Professor J C Punongbayan.
Ah, maraming salamat, Macoy.
Prof, maraming salamat po.
Thank you, thank you. <laughs>
Okay. Ang six hundred forty-five pesos na minimum wage ng isang ordinaryong manggagawang Pilipino ay papano napapagkasya? Nasa ilang minuto lang, eh, naubos na. 'Di ba? Alam mo, sa bandang huli, ang importante dito, ibigay dapat ang sahod na deserve para sa isang desente at may dignidad na pamumuhay. That is our hope and that is my hope. I'm Macoy Dubs, your designated driver. Until the next big issue discussed in Shore Drives.